Magandang umaga mga farmers. May video ko sa aking sitaw. Ayan. Medyo marami pang bunga ito mga farmers. Kahit medyo mababa yung presyo ay patuloy pa rin ako nag-aalaga para mamunga pa rin siya. Yan, daming bunga oh. Ay, sana medyo tumaas-taas na yung presyo ng sitaw. Pero okay na yun kahit mababa, basta may bibili lang. Ayan. Yung maintenance pala nito mga farmers ay binibigay ko pa rin yung mga needs niya sa abono. Weekly na lang ako nag-apply ng abono para medyo makatipid ng konti. Ayan o, lalaki ng bunga. Saka madalang na rin ako mag-spray dahil medyo mura nga yung gulay, kaya medyo lugi na kung pag-aalaga ay medyo 3 days 3 days ang mag-aalaga at magpapakain. Kaya medyo nag-control ako sa pag-aalaga. Ayan mga ka-farmers, marami pang bunga ito. Medyo marami-rami na nakuha ko dito. Pero natuon nga sa mababa yung presyo, kaya ayan o. Minsan pinamimigay ko na lang yung mga hindi mabili. Mabawi na lang sa susunod na tanim. Kaya continuous planting ako para tamaan ko yung magandang presyo. Pero ito mga ka-farmers ay papakainin ko pa ito ng abono para mamunga pa siya. At gaano hindi mababa yung presyo ay okay na yun. Basta may kita kahit konti lang, sapat na yun mga ka-farmers. Ayan o, daming bunga pa nito. Ito pala ay galanti. Kaya medyo matagal yung buhay niya. Medyo palaban siya sa ulan at saka sa init.
Medyo nagpapangit na yung bunga niya kasi hindi ko na na-spray dahil malimit yung ulan. Pero sprayan ko pa ito mga ka-farmers pag medyo maganda na yung panahon. Ayan. Ito yung pinakakakuha ng mga farmers pag nagmura yung gulay. Worst scenario. Dahil sa mahal ng input sa garden ay halos hindi na mabawi. Tulad ng abono at saka mga gamot. Saka nag-uupa ng tao na mag-harvest at saka magdamo. Kaya dapat continuous lang tanim para tamaan yung magandang presyo. Ayan mga farmers, dami pang bunga. Yan. Bali dito pa sa una nito ay may bago akong tanim. Pero bago pa lang sumisibol. Ayan mga farmers. Oh. Kasi yung target ko ito ay matamaan ko yung presyo na maganda. Ayan mga farmers, oh, tumutubo na yung sitaw ko. Ayan. Saka doon pala sa taas yung mga farmers ay yung ampalaya ko sa dulo. Ayan. Yung pag ganitong tag-ulan kasi mga farmers ay dapat marami yung tayong binhi na pangtanim. Kasi karamihan pinuputol ng mga insekto. Kaya dapat papalitan natin yung namatay. Kaya huwag tayo manghinayang bumili ng mga buto. Ayan. Yung pangbalag ko. Ito mga farmers. Dati tinaniman ko ito tay sinulitan ko uli. Dahil namatay yung iba. Binunot ng mga insekto. Katulad tipaklong. Tsaka malanggam. Yan. Dahil ang bunga. Ito ang kay naman mga farmers ng galanti na sitaw ay medyo kuwan siya, matibay siya sa ulan tsaka sa init. Maresistensya siya. Kaya ito ang lagi kong tinatanim. Galanti Max, o Galanti pala. Hindi Galanti Max, Galanti lang. Ng East West, ayan o. Ganda ng bunga niya kahit medyo matagal ng harvest ko dito pero maganda pa rin ang bunga.
Malulusog pa rin. Yan o. Ganda. Bali ngayon ito mga ka-farmers ay for harvest to ngayon. Yung mga reject na sitaw ay pinamimigay ko na lang. Kasi masyado nang marami. Pinamimigay ko lang sa mga kapitbahay para hindi masayang. Yan, pati sa baba mga ka-farmers ay nagsusuhi uli. Ito, maraming suhi na naman. Ito yung kay naman ng sitaw, laging nagasuhi. Yan, mga bagong suhi yan oh. Sa mga nanonood pala ng video ko ngayon ay sana pa like and share. Pa subscribe na rin po sa aking YouTube channel. Ganun din po sa mga subscriber ko dyan ay salamat sa inyong pag-subscribe. God bless you all. Sa mga farmers dyan na nanonood, pa-subscribe po. At comments na lang po kayo kung may comments kayo. At sana ay masagot ko ng maayos ang inyong katanungan. Hanggang dito na lang ang aking video sa aking sitawan. Thank you for watching. Bye bye.